Hello mga idol. So nandito tayo sa spot. So tuturo ko sa inyo kung paano nyo i-maximize yung spot na pinupuntahan nyo.
Hinahanap yung baraka.
Ah, mga tropang anglers. <laughs> Alas singko.
Shout out. Shout out.
<laughs> Mga tropang alas singko. Fish on. Kaya to. Oh, lapu-lapu. Peacock grouper. Fish on, sigaras. Ito yung huli ninyo. Sinabit-sabit na.
Ang ganda nito oh.
Yan, sagungon. Maabot na ng sagungon. Fishing tayo with Lutang T V. So, si Kuya Lutang kasama natin. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-cast or humanap ng magandang spot para mas maganda ang panghuhuli natin. Lalo na sa ganitong lugar. Yan. So, kanina, so ganitong lugar, hanap kayo. Hello mga idol. So nandito tayo sa spot. So tuturo ko sa inyo kung paano nyo i-maximize yung spot na pinupuntahan nyo. So di lang, di lahat ng spot ay productive, minsan talaga ay mahina, so minsan talaga malakas. Una, hanapin nyo para mas mataas yung chance nyo na makahuli kayo ng isda ay yung mga structure. Unang-una, yung mga bato, halaman, o mga corals na napupuntahan ng mga isda o tinataguan ng maliliit na isda. Usually yan yung pinagbabantayan ng mga malalaking isda o mga predatory fish para sila yung manginain. So sa ganung paraan, pag hagis mo doon or pag daan ng lure mo, mataas yung chance na makikita ng mga malalaking isda. Ganun usually. Pangalawa, yung mga fish activity, kagaya ng mga lumalangin isda or mga dumadaan na isda or mga tumatalon. So try mong ihagis doon para mas mataas din yung chance na makahuli ka ng mas magandang isda. Usually pag tumatalon ng mga mga bait fish, ay ito ay hinahabol or kinakain ng mga maliliit na isda, ng mga malalaking isda. Kinakain ng mga malalaking isda or hinahabol. Sa ganung paraan, pag hinagisan mo to, may chance na doon pumunta or uh, kainin or Pumunta ang atensyon ng malaking isda sa lure mo. So makakahuli ka. Ah, pangatlo, mga butas-butas sa spot o yung mga hole na tinatawag. So dun minsan or kadalasan nag-stay din dun ng mga predatory fish basta dumaan dun ang mga isda sa butas na yon. Makakakita ka nun yung mga biglang lalim, mga butas. So dun usually naghihintay yung mga isda para pumatak dun sa mga maliliit na isda. So ganun paraan pa rin, dadagdagan pa rin ang chance mo na makahuli ng isda. Pero kung gusto mo lang talaga mag-enjoy, cast lang ng cast kahit saan. So batuhan or kahit oh, kahit na buhanginan, may chance pa rin tayo makahuli ng malaking isda. So enjoy lang tayo sa pagka-casting mga idol. Fish on! May huli na kayo, sir? Ayos oh. Ito, sir. Mga barakuda no. Oh, may haba na oh. Lapo.
Yung marami. Yes, kaya
<laughs> Yan, popper naman tayo. Try natin. May mga haba doon hindi nag-strike. Try natin sa popper. So I don't know kung ilang grams to kasi sa D I Y ko lang to nabili. D I Y, baka naman. Cast. Woo! Ganda. Ooh, ganda ng laban. Ganda ng laro. Nice. Ganda ng structure dito mga idol. Tayo sa gitna. Uy, fish on oh. Fish on. Tiki. Butik. <laughs> Pagkalaglag sumabit ulit sa kanya. Bunganga na naman sumabit. Huli naman oh. Ano? Spotted ano? Ah, uh, grouper. Oh, may isda dun oh. Haba. Spotted grouper. Sarap yan. Kaso maliit pa.
May nagtalo na sa saba doon. Nag-isa natin. Ang ganda na dito. Ang dito tayo makakahuli ng maganda-ganda. Mababaw, palalim na structure. You know, fish ano. Fish on. Parang maliit lang. Baka butiki ito. Tayong butiki dito eh. Butiki patagilid. Mga pangatlo ko na itong butiki. Ayan, nagpalit ako ng lure. Ang gamit ko na ngayon ay rainbow with upgraded hook. Treble hook. So, tingnan natin. Halos walang strike na sa ano. Sa puti marami. Kaso maliliit. Dito try natin. Sa favorite nating rainbow. Fish on. Kaya to. Oh, lapu-lapu. Peacock grouper. Oh, nakadali na ng maganda-gandang size. Kunin ko na ito mga idol. Pwera laglag. Fish on. Ito. Honeycomb grouper. Gamit yung gold lure. Matanggal. Takbo yung alis yung bait fish. Yun eh. Yun. Yun ang tatanggal doon. Oh, fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Oh, sigaras. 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 Abot pala din eh. Ganda, laki. Fish on, sigaras. Ay, kinagat ako.
Ngalap yung baraka.
Ay, mga tropang anglers. <laughs> Alas singko.
Shout out. Shout out.
<laughs> Mga tropang alas singko. Laki ng ka... Sabi, ang mga huli nila.
Shout out po. Ito lang po ang
Mga tropang ano, alas singko.
Nakatatlo naman. <laughs>
<laughs> Ba, ano, may bawas pa yung isa. <laughs> Ayan. Ayan si Boss Aaron.
Ah, konti.
<laughs>
Mahina, mahina.
Uwi na kami. Uwi na kami, tapos na mag-enjoy at magtanggal kati. Shout out kay Boss Lutang. Uwi na pala.
Trabaho tayo na.
Ah, linggo?
Na ano lang.
Ito yung huli ninyo. Sinabit-sabit na.
Ang ganda nito oh.
Hmm.
Yo! Wash out kay Master ano ay.
Wash down.
Master Kanuyit.
Shout out.